Ako si Jing Perez, uh, forty-one years old, taga Smoky Mountain. Ngayon, aso ko lahat, bale, labing-siyete na lang. Pero kung tutuusin, sobrang dami pa yan. Eh, nag, madalas kasi gumagawa ko ng paraan para kahit papaano makakain kami, makakain din sila. Lakad ako ng lakad. Siguro na ano sila, parang sa sobrang init ganito, nagkakaroon yata ng parang heat stroke. Pero hindi ko naman sila napababayaan sa pagkain. Talagang gumagawa ko ng paraan para makakain sila.
Yan. Uy, dami. Ang bait. Pwede. Pwede siyan.
Itinda ko.
Pwede pa.
Ako, ang um, nagtitinda. Minsan may kaibigan ako nagtitinda sa Agora. Tapos yung mga tira-tira niya na hindi na naibenta, binibigay niya sa akin. Nilalako ko kahit saan para mayroon lang akong pambili ng bigas sa mga aso ko. Ang mga tinitinda ko, tahong, isda, kung ano lang maibigay sa akin.
Halika. Ang pera? Hmm. Oo. Maya na ikot-ikot ako. Le! Kaso hindi ka bibili nito eh, no? May tinda ako, be. May ulam na sila. Bili ka ta. Malay mo bukas di ako makapag-ano. Suki pa naman kita. Oo. May isda. Yan. Magkano to? Ikaw, yung abot kaya mo lang talaga. Magkano?
Sa isang araw, kumikita ako one hundred pesos. Hindi parehas. Minsan may sixty, ganyan.
Oh, masarap yan ta.
Hindi talaga parehas. Kung magkano lang talaga naibigay sa akin yung para ibenta ko. Una-una ko naiisip sa mga aso ko. Yung twenty pesos, binibili ko sa kanilang dinuguan. Tapos, bigas, yung twenty-seven, yun binibili ko para salo-salo kami lahat, pati mga aso ko.
Ikaw, yung abot kaya lang ng bulsa mo.
Pinipilit ko siyang pinagkasya.
Alam mo naman, hindi naman ako marunong.
Yung ibang pera, tinatabi ko yon para kinabukasan, mayroon naman akong magamit.
Hi, kumusta kayo? Dami pagkain natin. Hala, ang dami. Ah, Duday, ala, mabagsak na, mabagsak ka na, Duday. Bagsak ang daming pagkain. Hilaw pa yan.
Magkano ka na ba?
forty-five. Kasi yung ano dito, yung benching ko dito, isusukli ko. Wala akong panukli kanina. So, mabait naman sila. Si dito daw muna. Mamaya ako na ibigay. Tapos ito na lang yung mga natitira kong isda. Ito, pipiliin ko pa to, ilagay ko sa plato kasi mamaya sobrang dami naman. Kaya arrange ko muna, ilagay ko sa ano, sa plato. Saka ko na ilalako.
Oh, ma ah, ah. Kain kayo lahat.
Lang ba ako direct? Sorry ah.
Lang.
Halika, Eiger! Ito si Duday. Ito si Eiger. Ito si Ganda. Si Galis. Tapos ito si Brown. Ito naman si Taba. Tapos ito si Tainga. Si Titim. Ang dami nila. Minsan ito yun, Bibigalis. Marami pa eh, lumabas sila. Hindi ko na alam na saan na nagpunta, lumusot. <laughs> Kasi nagugutom sila eh. Ito. Una kong aso, si Duday, binigay sa akin tiyuhin ng ano sa Navotas, mayor ng Navotas. Ayun, sabi niya, alagaan mo, padamihin mo. Hanggang dumami sila ng dumami. Oo. Tapos parang, ang gaan sa buhay, yung kasama ko sila. Hindi ako ganong, kahit anong hirap. Pero nakakaano pa rin ako, nakakasurvive ako. Una si Duday lang aso ko. Tapos ano, uh, niligawan siya ng mga aso doon sa tulay, doon tulay ng Navotas. Okay naman ako kasi gwapo yung nakapanligaw sa kanya. Tapos nakita ko, ayun, buntis na siya hanggang dumami ng dumami sila. Meron akong dalawang anak. Kaso lang parang, parang bang hindi nila, parang hindi nila na ano, mama nila na naghihirap. Pero hindi ko pinapahalata sa kanila. Ah, papa nila kasi, babaero. Nagulat ako, pumunta sa amin, nakabuntis na ng babae. Doon na nag-umpisa. Eh, bata pa ako noon. Doon na kami nag-umpisa na nagkahiwalay. Tapos yung dalawa kong anak, tinakas ng papa nila. Hindi na pinakita sa akin. Maliit pa sila. Yung bunso ko nasa Qatar. Tapos yung isa ko may pamilya na nandyan sa Malabon. Minsan nakikita ko sila pero wala. Pag pumunta ako sa kanila, wala lang. Parang mas masaya pa yung, yung mga, pwede na lang yun kasi mga aso. Parang mas masaya pa sila pag nakita ko, talagang mag-aakyatan. Pero yung mga anak ko parang ano, sabi ko bakit kaya ganito, nakakaiba tuloy. Mga anak ko parang hindi nila ako naalala. Tapos yung mga aso ko, mas masaya pa pag nakikita ako. Kaya nawawala yung problema ko. Galing ako ng ano, sa Navotas. Nakatira ako sa gilid ng karsada. Tapos, ano, sa gilid na ng karsada. Tapos, ano, uh, may tumulong sa akin. Sabi niya sa akin, tara, sama ka sa Smoky Mountain. Sabi ko, sige. Uh, gusto ko rin na, ano, kasi kasama ko yung mga aso ko. Ayoko sila mahiwalay. Mm-mm. Di bale, wala akong, ano, wala akong bahay. Basta sila kasama ko. Yung tinitirahan ko dito, bale, pinsan ko, nakiusap ako sa kanya na, Tang, dito na lang ako tumira sa likuran mo. Pinayagan naman ako. Naawa siya sa akin sa sitwasyon ko, sa karsada ako nakatira. Pagbilan, may bigas kayo?
Meron isang kilo.
Magkano yung isang kilo, be?
forty.
forty. Tama. forty. Bigas. Bibili ako ng bigas. Wala nang kalahati. Isang kilo, eh, forty-five yung kinita ko.
Sa kinita ko sa forty-five, bigas talaga. Bibili akong bigas. Tapos, minsan gusto ko pang kumain ng tinapay. Wala naman pambili na. Kasi bibili ko na lang tubig. Eh, limang piso na lang kasi natira. Okay na rin yan. Ito, uwi na ako. Masaing na ako.
Ang pangarap ko lang talaga sa kanila, gusto ko makakain sila ng dog food. <laughs> Hindi na ko, hindi ko naman kaya ibilihin, mahal eh. Tapos pag pupunta nga ako sa S M, may nakikita ko ng dog food, madalas ko tinitingnan, sabi ko sana ito mabili ko. Hindi ko naman kaya. Mm-mm. Tapos, pangarap ko pa sa kanila na dumami ng dumami. Tapos sama-sama kami, sabi ko nga sana makabili ako ng malaking bahay, tapos sama-sama ko sila. Mm-mm. Parang ayaw ko talaga sila mahiwalay sa akin.
Ito, hati-hati tayo. Maya na, day. Kakain din tayo. Yan ka lang. Bantay ka lang dyan. Ah. Inga. Sa akin, yung tutong. Sa inyo, yung ano. Hati na lang tayo.
Yeah, mabait kaya dapat.
Day, bantayan mo to, day. Oh.
Hihimayin mo pa yan, hihimayin din na.
Hindi na ga. Buo. Agogoy na, agogoy ko, agogoy. Agogoy, agogoy. Kiking, kiking. Kiking, kiking, kiking. Hala. Kiking, kiking, kiking. Tayo na, day, ha. Bait ko, ha. Bait. Bait. Idoday namin mabait. Mabait ka, daluday. Mabait.
Yun yung problema kasi hindi talaga natin mapipigilan yung pagbubuntis o yung pagpaparami ng mga alaga nating aso at pusa hanggat hindi sila ligated or castrated. Mahirap na problema yan kapag ka dumami na talaga yung mga alaga mo, more than your means, more than your capability. Siyempre, gagastos ka dyan. Hindi, hindi mura ang magpakain ng mga aso at pusa.
Kasi ikaw, bantutin talaga yung katawan mo.
Um, sa kaso ni ate, kumbaga parang damage control na lang tayo dito eh.
Ha? Hindi galisa. Dandahan lang to, lalisa.
Um, kailangan kapunin yung mga aso niya, for sure.
Ikaw, mga...
Kapag hindi natin sila kinapon, baka sa isang taon pag binisita natin sila ulit, eh, mahigit singkwenta na yung alaga niya. Yun lang, yun lang yung ano, yun lang yung dapat niyang maintindihan. Kailangan mapapabakunahan mo sila para na rin sa safety mo bilang tao kasi ang rabies, sakit yan, virus yan na galing sa aso o pusa na pwedeng mahawa sa tao.
May time na ano, buhay sila sabay-sabay, forty-two. Sabay-sabay sila kasi sabay-sabay nanganak. Tuwang-tuwa nga ako eh. Mm-mm. Tapos ayun, parang sa sobrang init dito, sa hirap din ng makuhaan ko ng pagkain ng layo, siguro na ano din sila. Na yun. Pinakaborito ko, si Duday ko, yung una-una kong aso. Kasi siya parang yung magaan sa buhay ko. Sila parang yung nagdala ng swerte, siya yung tumutulong. Kaya si Duday sobrang lambing. Mm-mm. Tapos makikita niya ako, parating pa lang ako, sumasalubong na, talagang akyat-akyatin ako. Tapos sa tulugan, katabi ko rin. Mm-mm. Minsan yung kumot, agaw-agaw siya sa mga kumot ko, tabi kami. Kasi hindi naman siyang, wala siyang amoy. Malilinis sila. Si Duday ko, kabisado ko. Si Duday, birthday niya, February fourteen, two thousand nine. Tapos, si Ganda naman, February twenty-seven. Dati kasi kabisado ko talaga, na-busy ako sa, ano, yung pinakamahirap, alam mo. Sa totoo lang, yung bang natatakot din ako na makakagat sila. Yun ang pinakamahirap sa akin. Napaturukan ko si Duday ko sa Navotas. Pero yung iba, hindi na. Tsaka hindi ko na rin sila kayang, ano, yung dadalhin. Ang dami-dami nila. Pag dinala ko, lahat maghahabulan. Tulog na tayo. Dito, dito, siksikan kami dito. Si Duday dito, takang pwesto niya. Tapos, si Landy, si Bulldog, tapos si Ganda dito madalas. Ano, tapos si Danny Boy. Eh, ngayon, nasa, doon, sa lakaran sila. O, si Balbon, nasa labas na kami nakabantay. Yung isa kong tuta, namatay, ito lang linggo na to. Ano, naawa nga ako sa kanya eh. Lumaki yung tiyan niya. Tapos may isa pa. May isa pa dyan na yung si Galis kong liit. Yun lang naawa ko. Bigla lang siyang payat na payat. Naku, Diyos ko. Ayaw ko sila makita. Umiiyak ako niyan. Oo. Umiiyak ako. Tapos nilibing ko sa, dyan lang sa tabi ko. Ah, sila mga aso nakakaintindi. Sobra. Parang tayo rin. Parang tao rin. Sa tingin ko, ano to, yung bang wala akong magulang, wala akong mga kapatid. Parang yun yung pakiramdam ko. Doon ko silang binuhos. Parang eh, sila na yung kasama ko sa buhay.
Promise ko sa mga aso ko na hindi ko sila pagugutuman. Gagawa at gagawa ako ng paraan. Makakain sila. Hanggat nabubuhay ako, sama-sama kami. Ayaw, alam, alam mo, yan talagang ayaw ko. Kasi nakikita ko sa, sa iba, sinasaktan. Kaya dumami sila, kaya ayaw ko ipamigay. Tinitiis ko talaga kahit anong hirap, basta sama-sama kami.